<laughs> Okay, may pupuntahan tayo. Upper Kabit na, Kabinin?
Oo.
Upper Cabiten, puntahan natin.
Yun.
Tsaka magbibigay din tayo ng ano, printer, di ba?
Oo.
Donation? I-donate or sponsor?
Oo, ito. Sponsored na ay uh, Ma'am Josie.
Ay, sponsored by
Uh,
by Ma'am Josie. So shout out kay Ma'am Josie.
true to our uh, organization. Uh,
Simip, di ba?
oo. Salamat sa tiwalang ibinibigay sa ating organization. Kunin ko lang yung
Yeah.
binili daw.
Ito pala mga kaibigan, yung town ng Kabatan. Medyo maliit lang ito pero makita mo ano, masigla yung lugar. Yung mga business, masigla. Lahat pati yung kalsada, tingnan mo.
Uh,
Natin itong lugar nito, oh. Yan. Parang ano na yung mga city na
uh, mamarket dito ay galing ng dito mismo sa Buguias, sa Mankayan, Municipality of Mankayan, Municipality of Bakun, and uh, some of the came from uh, Mountain Province.
mm-mm. Mm. So kung makikita natin mga establishment yan, puno at ganito. Tingnan natin yung
Uh, at saka yung ano pala, oo,
lagi lang traffic dito, di ba? Yung traffic dahil sa dami ng ano.
Cervantes din, umaakyat sila dito.
Pati Cervantes nag nakikibusiness, di ba?
Oo.
Ito yung lugar na kapag bumili ka, wala nang reklamo.
<laughs> Oo.
<laughs> Wala nang reklamo yung mga consumer. Kaya maganda rin yung <laughs> presyo.
Pero ang problema dito, sa totoo lang, medyo may ibang overprice.
Mm.
Hindi yung sa naninira tayo, pero parang inaabuso na.
Mm.
Na yung bang pera lang, yung ano,
Mm.
Pero i-balance naman natin, no? Lalong-lalo na sa ating mga negosyante.
Yeah.
Ah, negosyante ako, kaya alam ko. Ah, balik tayo. Ang problema parang may ano, parang
So nalampa, nalampasan natin ang traffic ito, papunta ito doon sa ano, sa Mankayan. Pero sapit yung daan natin, di ba?
oh,
Sapit, papasok tayo doon sa Lepanto. Lepanto Mines, tapos sapit doon yung daan. Uh, upper Upper Cavite yung pupuntahan natin. Sa school ba ito? Eh, ano?
oo, sa parang ah Giwang ano to, Mabilig Integrated School yata yun.
I, i, i-donate yung ano? Ibibigay? Ah, okay. So, tignan natin mamaya doon pagpunta natin. Para naman, uh, kung bakit din natin dinodocument ang ganitong bagay para mapasalamatan yung mga taong ano, uh, may pusong ganito na nagbibigay, and then may mga ma-encourage pa ng mga tao din na uh, magbigay, mag-donate, lalo kung kinakailangan sa mga lalo school.
Oo.
Ano pala yung mga project natin na ginagawa?
Ang uh, Pailaw Project,
Okay, Pailaw project.
uh, Outreach Project, yeah.
So, outreach.
Tsaka Concert for a Cause.
Okay po. Sa mga pailaw, mga ilan na kaya yung mga na nalagyan ng mga bahay ng pailaw?
Isa pa.
Isa pa.
Oo. Ah, hanggang ngayon, isa pa. <laughs>
Kaya ano, kailangan ng ano, di ba? Ah, hindi naman kakayanin ng ano, ng sariling ano talaga, ng sariling uh, bulsa.
Bulsa.
So, nangangailangan po yung organization ng uh, kung sino po yung may, may puso na tumulong, magtulungan, mag-donate.
Mag, oo, mag-donate, uh,
Uh, di bale po, uh, may ano po naman, uh, eh, lahat ng nangyayari ay may, may ano po, may uh, documents and then may records tayo, may documentation tayong gagawin.
documentation. Uh, at ang ang mga uh, donors, partners, uh, stakeholders ay ina-announce natin doon sa programa natin sa radio. Uh, uh, sa Z Radio ninety-eight point seven F M Baguio.
Ah, okay. So, mm.
And uh, one of uh, uh, top one radio dito sa Cordillera, yung Z Radio.
Okay, so, okay, narinig niyo po. Uh, nai-announce din yung mga tum, uh, ano, uh, deserve din naman, di ba? Deserve nilang may ano, ma mabigyan ng ng papasasalamat.
Uh, and uh, through our uh, social media platforms, because the S E M I T is uh, accredited uh, of the Philippine Online Broadcasters Association.
Mm.
Wow.
Maganda yung
So, sapit tayo. Papunta sa sapit ditong kalsada papunta doon.
uh,
So, ito yung, ito yung Lepanto
golf course.
Golf. Golf course, di ba?
Oo.
Ito papunta dito sa, ito yung daanan.
Ito yung sa Sapid.
Dadaan ba tayo doon sa pinagshootingan natin?
Oo.
Didiretso?
Ito lang yung medyo critical dito, yung paakyat. Pero pag nandun na tayo sa ano, wala na. Pag maganda na.
Yan. Kaya? Pwede. <laughs> Nasa driver na rin. <laughs> Nasa driver. Ayan. Buksan natin mga kaibigan. Lumabas. Pero pag, uh, pag binuksan mo ito mga kaibigan, isasara mo rin. Kasi ano, may mga baka na dadaan. Yung mga baka kasi dito nakaano lang, nakakawala. Ayan o. Kaya kailangan isara din yan. Okay. So, okay. So dito na tayo yan. Yung, may klase yata?
Wala. Walang klase ngayon ang bukas.
Lahat ba?
Oo, ang elementary. Depende yun eh.
Ay, gano'n.
Pati
Okay. Thank you po.
Balik ko ay hindi aanti ay kuno ay magayod na naman.
Oh.
Taga-uto.
Ating ulam. Tapos kumakain din sila doon sa labas.
Para may latag
Ay, tama system. Printing o.
kita bagong-bago.
Wala siyang coverage kaya dapat hmm, may karga dahil iti kwan nga daytoy.
Yan.
Iti daytoy nga uh, aldaw. Aldaw iti April uh, twenty-nine, twenty twenty-four. Ket indanon tayo iti uh, donation nga printer para iti daytoy uh, Cabiten uh, Mabilig or Upper Cabiten Elementary School uh, ditoy Mabilig.
Mabi.
Ket uh, babaen iti tulong dagiti staff, stakeholders, donors, ken sponsors. Nang nangruna kini uh, Ma'am Josie Yamato. Iti uh, maysa nga sponsors tayo iti daytoy nga uh, printers. Ano sa dinno ket nausar iti Cordillera Millennial Entertainment Production tapno maidanon dagitoy nga donasyon yo kadagiti papanan na wenno beneficiary tayo kas kuma ditoy uh, Upper Cabiten Elementary School ket uh, Giwang Giwang Elementary School.
Giwang. Elementary.
Ah, okay. Ditoy barangay uh, Cabiten. Ket uh, adda iti pinagnami or pinagnatilugan nga almost uh, one hour ta.
So kadagitoy uh, naayat nga sponsors, agyaman kami launay iti panangi uh, turong yu met iti tulong yu tapno napaadda met daytoy nga printer nga isu nga inyeg daytoy uh, kaanakan tayo ani Sir uh, Jumar. Agyaman kami launay dakkel nga tulong na daytoy iti daytoy nga pagadalan tapno maaramid mi met nga dagos dagitoy uh, uh, activities dagiti ubing, mai-print mi met nga dagos, mai-distribute mi nga dagos, most especially no la daytoy uh, distance learning nga makunkuna. So salamat. God bless you all.
Thank you, Sin Pinto. I love you.
Okay, welcome.
And ito na yung school. Okay. God bless. Tapos tayo.